<laughs> Bakit?
Ano na ba nila yung lyrics?
Sabihin mo yung ano mo. Yung... Ano bang ginagawa natin ngayon?
So,
<laughs> Bakit parang ano, Justin? Parang gusto mo nang matulog.
<coughs> kasi ano ko eh. <clears throat> But it's flu season. <laughs> Ano yun? Ayan. Yung sa akin, kasi di ba kalakal nga, parang kung ano-ano yung ginagawa. Ay, kanya-kanya, meron tayong parang, hindi ko alam kung pwede ko na spoil. Parang manggagaling siya sa main whole idea ng kanta. Tapos, basta meron kaming, di ba? Lapag ang ipon pag kami nagtitinda. Ay, ano nga yun? Ano yun?
Ano ba? Parang nawawala ka sa pinag-uusapan.
Ano yung <laughs>
<laughs> Ano ba, Justin?
Meow. Ano nga yun? Ano yun? Ano yung chorus?
Ano yung tinatanong mo? Alam mo, di ko rin mag-gets kasi ano yun? Kasi ano yun? You can't stop. Kalakal ba kaya kanta mo?
<laughs> Ano yung lapag ang ipon? Ano yung before yun?
Magtitinda.
Alam, alam, alam mo yan. Pag
Alam mo yan, pag kami
laging iba.
Lapag ang ipon pag kami I give it up.
nagtitinda. So, Yeah,
I really like to beat it up. And so to beat it hip. Hip hip hooray. Hip hip hooray. And to beat it up, up. And to beat it hip, dip.
Ano na ba?
Baba ka pa, baba ka pa.
Saan
Yan, dito. Then, pa.
Ano yan?
Ano, duet? One, two, three, go. Then, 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 then. Baby, don't you worry. Kasama mo si Justin. Ah, dito ka, dali.
Naiihi ako.
Di, dito lang. Oh. Doon, doon.
Iihi muna ako, baka tumulo.
Alo, oo eh.
Huwag mo galawin masyado.
Yung baba, baba, baba ka pa, baba ka pa.
Saan?
Yan, dito. Then, pa.
Ano yan?
Ano, duet? One, two, three, go. Then, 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 then. Baby, don't you worry.
Pumikit eh. <laughs> Gano'n kami sulat. Bawal pumikit.
Kaya nga di pinapagaling ni Lord. Naman, wala. Tapos hindi niya na nagigets yung ano. Hindi niya nararamdaman, hindi niya napapansin.
At kahit nagkara pa.
Diba? Ang hirap, diba? Yung ganon, di mo maano yung worth mo. Yun yung pinakamahirap. <clears throat> Pero mas challenging.
Ay, yung mga nanay, kaya yung bumirit habang nagra-rap.
Sabi ko sa'yo, umuwi ka na maaga. Bakit di ka pa umuwi na maaga?
Pwede, kaya.
Lagi na lang pinapagalit ka na. Hindi ka na babawasan ko na yung baon mo!
Kaya.
In this